Hailey!
Let's play. Push a letter button to learn about animals. Push a letter button to learn about animals.
Hello guys! Good afternoon! Welcome to our vlog for today's video. Kami na naman po ay gagala sa Metrotown. Ang pamilyang gala. Tulog na tulog si Hailey. Today is March 9, 3 p.m. Saturday ngayon. Say hi! Ready ready rin si Mama gumora kahit maulan. Jet setter din. Basta sa galaan. Walang mga kotse guys sa parking. Oh. Mga nasa galaan din ah. Sabado eh. Yan si Mama. Tulog si Hailey. Napatulog ng daddy niya. Dito kami sa P2 muna, temporarily nakapark guys. Kasi yung parking spot namin sa P3, pinaparent namin. Hanggang April 11 pa yun eh. So, nag-rent din kami ng space dito. Daan muna kami guys sa sementeryo. Wala naman ulan. Dahil malapit lang naman to sa mall. So, ayan na pala. Ocean View. Dalaw lang kami kila Lolo and Lola. There you go. Pasok ka dyan. Tingnan ko Oo nga eh.
Buti naalala mo.
Tingnan ko kabisado ko pa. Pero bandang doon yun, Han.
Hindi, doon yun eh.
Yes.
Doon tayo naglalakad eh.
Yeah. Uy, alam mo din?
Oo.
Ah, basta dulo ka. Tumbukin mo yun, Han. Ang palatandaan ko doon yung bahay na blue.
National.
Laki kasi nitong sementeryo eh.
National.
Dati nilalakad ko lang to pag nagpupunta din ako dito eh. Oh. Ayan, oh. Naligaw pa ako dyan. Mga unang bisita ko dito. Uy, bless you, Hailey.
Jesus. Ay, sus.
<laughs> Sino di naligo? Sige pa, Han.
Doon tayo umano eh.
Oh, sige pa. Doon, doon, doon. Banda doon. Tumbukin mo, daddy, doon.
O tama, dito yung pinapasukan natin ata.
Yeah. Doon pa.
Sikip naman dito. Uy, kuya.
Ay!
Mali ata.
May binusinahan si Harold. <laughs> At may nakaharang. Sige.
O baka ito yan.
Teka, iniisip ko. Saan tayo naglalakad? Yam, sige dito. Parang Heaven's Gate yun eh. Heaven's Gate yung ano nila. Sige pa.
Ayan oh, doon tayo nag-entrance. Sige, dyan banda.
Hindi, alam ko may matataas sa puno yun eh.
Oo nga.
Doon ako umihi.
Ha?
<laughs> May umihi ako doon, matataas sa puno.
Banda dito yun. Sige pa, isa pa. Kita ko yung bahay.
Ito na ata yung puno na yan.
Teka, yung bahay na blue.
Ito na yung puno na yun.
Sige pa, Han. Meron dyang straight na bahay na blue.
Tama ba?
Saan na yun? Ayan na, yung blue na bahay.
Dito na banda.
Yan, banda dito. Park ka na dyan, lagpas ng puting car.
O bakit yun nasa taas?
Yan. Yan yung straight na bubong, oh. Yan ang palatandaan ko. Ah, dito ka na. Dito ka na mag-park. Banda dun.
Meron palang mga pangalan to.
Oo nga. Heaven's Gate sila eh, alam ko. Ah, dito. Ayan, tumbok din namin, guys. Tara na, mama. Baba muna tayo saglit.
Mamang, andito kami, Mang.
Nakadalaw ulit.
Nakadalaw kami ulit, Mang. Kamusta ka na, Mang? Huwag mo kami pabayaan, Mang, ah. Pa.
Nakalimutan natin bumili kasi biglaan.
13, 99 to 1422.
Nandiyan na si Hailey, oh. Kita niya si Great Grand Lolo and Lola.
Mama, kamusta?
Hello! Bumisita kami bago mag-mall.
Sa amin pa rin
Nakabalik na agad kami dito. Nag-pray lang siya saglit. Hindi na namin mailabas si Hailey. Medyo malamig konti. Kapag medyo ano, maganda talaga weather. Sunny. Ayan na. Visit mo si Lolo at Lola. Visit niya.
Lola Old yun eh, Lola Old.
Isus! Great Grand Lolo and Lola yun eh. Na. Na. Be-bless ka nila na. Okay. Punta na kami ng mall, guys. Metro Town na kami, guys. Ang daming tao. Nakapunta na kami ng superstore. Bumili lang ako ng pang leche plan ko. Labas agad para walang budol. Punta naman kami ngayon dun sa Daiso. Or parang, yung parang ano, Japan store. Bibili lang kami ng shoehorn kasi naputol na. Tulog na si Hailey. Oh. May laway-laway pa yan. Daming tao ngayon. Mali pala ako, guys. Hindi ano, Daiso, Umomo pala. Ayan, buti kabisado ko pa. Yung mga mura ding mga ano dyan eh, budol stuff. Ayan, pasok tayo, guys. Wait lang. Ito yung nakuha namin, guys. Mahaba. Wala nang puti eh. Dati puti yung sa amin eh. Pangit naman yung brown. 275. Pwede na yan. Nabudol ko si Harold. Bibilan niya ako ng shock-shock. Dahil nasira ng isang araw yung aking pangtali sa buhok. Ikot-ikot lang kami dito, guys, sa Winners.
Kita mo yung mga bag ma, oh. Parang pakalat-kalat lang. Ayan, oh. Pero may mga branded yan. Branded yan. Branded. O, mo, Guess. Yung iba, mga Michael Kors. Ayan, oh. Tommy nga yun, eh. Oh. Ayan, oh. Dami. Kalat-kalat dyan yung mga bag, mga love.
Pwede rin to. Oo, dito lang pala, madami na eh.
Saan tayo sa Zara kaya?
Pero ito maganda to.
Sa Zara kaya?
Nagustuhan ko to. Sige nga, sukat mo.
Thank you so much.
Maliit ata. Maganda nga, maganda. Maliit.
Mukhang maliit na ma. Ito lang eh.
Maliit.
Maliit, ano?
Yeah. Sayang, oo nga.
Maliit.
Maganda rin sana.
Maganda sana. Kung wala kang ano.
Yeah. Pero maliit ayoko. Ayoko. Grabe yung pila, guys, oh.
Madali lang naman, mabilis naman.
Ayan ang pila, oh. Pa-S. Ginusto namin to. Ito lang ang bibilhin ko. $10. Pila natin to, guys. Hindi naman kami nagmamadali. <laughs> Ano masasabi mo, ma? <laughs>
Ewan, para Mega Mall.
Ayun. Si Elisa kasi Harold.
Bakit ka nagbibideo? Hindi naman ako bibili. Huwag mo akong videoan.
<laughs> Huli cam. <laughs> Ayun na naman po siya. <laughs> Tingin-tingin daw. <laughs> Napagod na kami. Upo muna kami dito.
Maganda tong Adidas na to, oh, gold, oh.
Adidas, oo, maganda.
Bibilan mo ako, Han.
T-shirt?
Bakit gold? Ang pangit naman ng gold. Bakit gold? Ano yan, pambabae?
Yan lang nagustuhan ko sa Adidas.
Ah.
Panlalaki.
Tingnan mo nga, ma-open mo nga. Ano yan, panlalaki, pambabae?
Lalaki. Panlalaki yan.
Ano? Pambabae yata yan eh. Women's. Patingin nga ako. Wala naman nakalagay. I think pang babae to.
Unisex?
$40. Pero tingnan mo yung ano niya, size niya. Parang sa akin lang yan, ma. O, tingnan mo. Oh, parang ganyan nga lang na size ko eh. Dito na kami guys sa favorite store <laughs> namin. Zara!
Oh.
Mukhang may nagising na.
Ah.
Uy, sus!
Nagising. Ay, sus. Sali ka. Lakad-lakad tayo.
Nagising na. Andito na tayo sa favorite store eh. Nasa Zara na eh.
Hungry ka na ba? Hungry? Hindi pa.
Yee! Tingin-tingin tayo guys. Ay!
Ay, wala nang sale. Hindi magulo eh.
Oo nga no. Pero mga regular, maayos dito ngayon. Spring ano na yata sila collection. Tingin-tingin tayo dito. Oh, yan dami mga white oh.
Walang sale.
This one?
Guys, pauwi na kami. Hindi kami naligaw sa parking. Natapos namin ang aming mga gagawin sa mall. Bigas lang talaga ang binili namin. Bayad agad, labas sa superstore. <laughs> Walang ibang nabudol. Diretso. Drive-thru na naman sa McDo. Libre ang fries.
Ba, automated na yung pag ano nila, oh.
No fries?
Pag-dispense ng drinks. Ayun, oh.
Can we have mayonnaise and ketchup?
Mayonnaise and ketchup.